Kumuha ng baril, bro.
Putik.
Takbo, bro! Takbo! Dalawang palapag. Ayos ka lang, bro. Pero may tao sa loob, bro, no? Wala naman. Ha? Gumagalaw yung bubong, guys, no? Ha? Para kasi may tao eh. Ba't may baril dito, bro?
Uy,
Uy, bro! Uy, bro! Uy, bro! Kumuha ng baril, bro.
Putik.
Takbo, bro! Takbo! Si Wing. Asan kaya si Wing? Uy! So yun guys, no? Ayan. Grabe na yung pawis natin pero hindi pa rin natin narating yung abandonadong bahay na sinasabi nila guys, no? So sabi kasi nila napaka creepy daw nung bahay na yun. Kaso nga lang may kalayuan, pero ito pinuntahan pa din namin, no?
Sarado ito.
Pasensya na guys kung ano,
Hindi ko
bihira lang tayo makapag-upload ng video natin, palya-palya yung pag-upload natin.
sa boses
Medyo mahirap kasing maghanap ng mapag-exploran eh. Gaya na lang nito ngayong gabi na to. Napakalayo ng pupuntahan namin, no?
wala
Pero pupuntahan pa din namin.
ay talaga, pero patuloy sa
Kasi ano eh, wala kaming ibang mapag-exploran. So kayo, kung may mga alam kayong pwede namin mapag-exploran, i-comment dyan sa baba guys, no?
mga abandon.
Baka sakaling kaya namin puntahan.
Tayo sa manok.
Kung sakali lang guys na kaya namin. Comment nyo lang dyan sa baba guys. So bali, dalawa lang kami ngayon ni Idol Wing.
Sa bali dalawa lang
Ayan, kasama ko si Idol Wing, dalawa lang kami. Ayan.
si Jimmy Creepy TV saka si
So shoutout dyan sa mga kasamahan namin na hindi nakasama. Ayan, si Idol Jasper Cruz TV at saka si Idol Gerald Ghost Adventure guys, no?
ayan guys, shoutout sa mga kasama namin, no?
Ayan.
Gerald Ghost Adventure at saka si
Bro, ano bro, kaya pa?
kaya pa bro.
Ha? Kaya pa?
Kaya pa.
Ayan, kaya pa daw. So, tuloy natin to guys.
Bukan natin, baka maabutan pa tayo ng ulan.
Oo, kasi masama yung panahon eh, no?
Mga panahon guys. So,
So yun, sana lang guys hindi kami maabutan ng ulan guys, no?
maabutan ng
Kasi wala pa talaga kami nakikitang abandon eh.
kanina ka.
Nasa tuktok na kami ng bundok guys. Kahit na anong gawin pagsisigaw mo dito, wala talaga makakarinig sa'yo. Ayan o. Ayan, mga kakahuyan. Tara bro, baka maabutan tayo ng ulan bro. <coughs>
So, ano?
So itong pupuntahan namin abandonadong bahay ngayon guys. Napaka ano ng kwento dito guys. Kasi buong pamilya daw yung pinatay dito eh. Sinalvage. Di ba bro? Bro?
Bro?
Di ba yun yung sabi ng residente kanina bro? Na buong pamilya daw yung pinatay doon sa bahay na yun. Pati yung mga anak, no? Kaya ano, kaya parang masarap sa tenga namin na ano talaga, gusto namin puntahan. No? So magbabaka sakali tayo na may ano tayo doon, no?
Namatay dito.
May mga makuhanan tayo doon ng mga ano, yung hinahanap talaga natin. Nagbo-blurred yung ano ko bro, camera ko.
Sa akin yun bro. Yung vlog na. Ano? So, sa camera ko ha.
Napakalakayo nito guys. Talagang walang mga bahay dito. Sana hindi tayo maabutan ng ulan, no? Yan, no? Sheesh. Ang hirap talaga nitong ano namin, pero syempre dahil gusto namin at para may upload kami na mapapanood ninyo. Ito. <clears throat> Pagsikapan natin itong trabaho na to, no? Kasi pinili natin to eh. Dito tayo masaya eh, kaya walang ano, walang pagod-pagod. Pagod man pero wala, tuloy pa din. Uy, part. May balay lagi diri part.
Hindi ko dapat eh.
Yun guys, yung makikita ninyong mga ano, mga ilaw sa kabilang bundok yan guys.
Makita yung ilaw guys.
Sa kabilang bundok yan. Ayun oh. Sa kabilang bundok yan guys. Nasa tuktok kasi kami ng bundok eh. Kita nyo naman kanina sa nilakad namin. Di ba? Bro, naibalay bro.
Dah, ay nara bro.
Ha, mau ba ka ni?
Ako masunod lang ingat.
Pero ingon man gud nila nga dos andanas daw to. Nya di man ni dos andanas ni.
Kailangan pa siguro to no.
Basig dili pa ni mao.
Sige makubay.
So guys, baka ito na yun, no? Pero ang sabi kasi nung residente kanina, dalawang palapag daw yun eh. Malaki daw yung bahay na yun eh.
Dito.
Ito parang kubo lang to guys.
Danas daw yung bahay guys.
Yung nakita namin ngayon,
Nakakatakot yung itsura ng bahay guys, no? Isipin mo nga guys kung ikaw yung nakatira dito. Bro, sigurado ko hindi ito yun. Hindi ito yung bahay na sinasabi nila.
oo nga bro, no?
Ang liit eh, parang kubo lang.
Ang liit nga.
Yung sabi nila kanina, dalawang palapag daw yun eh. May second floor daw yun eh. <clears throat>
So ikutin ba natin ito bro? Tayo natin ikot, no?
Baka may tao bro, pwede tayong makahingi ng tubig.
Oo, uhaw nga ako ah.
No? Nakakatakot yung itsura ng bahay guys. So, isipin mo nga guys kung ikaw yung nakatira dito sa kubo na to. Ang layo pa sa ano, nasa tuktok pa ng bundok. No? So ano guys, para makita talaga natin itong pinuntahan namin na lugar, pwede naman natin balikan to ng umaga eh, kung gaano, para makita talaga natin kung gaano kalayo itong lugar na to guys. Nasa tuktok na to ng bundok eh. Ayos ka lang bro.
Parang kakaiba yung naramdaman ko bro ah.
Uy, ano yun bro? Parang may tao sa loob bro.
Ano dyan bro?
Ha? Parang may tao sa loob bro, no?
Sa loob.
Ayo!
Ayo.
Ayo!
May tao ba dyan?
Tao po! Uy! Ayun bro.
Ayo.
Ayun bro. Parang may dumapo sa bubong bro.
Parang may tao dyan sa taas ah. May tao ba dyan?
Tao po.
Ayo. Dito ako bro.
Oh, sige bro. Ikutin natin to. Daming langgam guys. Okay. Parang may tao sa bubong guys. Parang may naglalakad sa bubong. Wala naman. Pero ba't parang may naglalakad kanina sa bubong guys?
Ayo. May tao ba dyan?
Ayo.
Eh, may ano sila mo?
Tao sa loob.
Ha?
Parang may tao sa loob.
Parang may tao sa loob bro, no? Ayo.
Ayo.
May manok dito guys. Ayo.
Parang may tao sa loob.
Ha?
Parang may tao sa loob.
May manok po.
Ano bro?
Ayo. Lah. Gumagalaw yung bubong guys, no?
Lah, lah.
Gumagalaw yung bubong.
Wala yung mga isa. Kita niyo ba? Sa comment na.
Nakita mo yun bro? Oh.
Nakuha ko yun bro. Nakuha ko yun sa camera. Ayo.
Parang wala yata ang tao bro kasi ano eh. Grabe ang daming nangangagat bro. Daming langgam.
Dami lang kami dito guys ah. Oh. Ano? So, dami na lang kami sa.
Silipin natin sa loob bro. Baka para kasi may tao eh.
Ano?
Okay. Uy bro. Ba't may baril dito bro?
Wala dito eh. So yun guys.
Ba't may baril?
Pero
Julin gun to ah. Nakakapatay din to ng tao bro. Sobrang lakas nito bro.
baka rin dito na lang sa pagdalo.
Oh, gumagalaw. Lala. Ay, grabe. Dami na nangangagat bro. Parang wala naman yata ang tao bro.
Walang tao no?
Huwag na natin pasukin, baka matrespassing tayo dyan bro. Ah, grabe, ang daming nangangagat miss.
Guys.
Ano ba ito guys? So comment na kayo sa baba guys kung anong ito. Ang tawag sa amin yan, labo. Iwan ko lang sa inyo no. Anong tawag nito sa inyo.
Train sa bukid.
Comment na kayo guys. Ano yun? Ano yun bro?
Train sa bundok.
Ah.
Eh.
Hinga ko naman bro.
Grabe daming nangangagat bro. So guys, walang tao. Ha? Hindi tayo makakapaghingi ng tubig guys. No? So, ano, diretso na lang tayo bro.
Tara.
Sigurado kong hindi ito yung ano eh, bahay, no? Na tinutukoy nila. Diba bro?
Ay, hindi ito bro. Ay, dos andanas yung...
Uy! Bro! Uy! Bro! Uy! Bro! Bro! Uy! Bro! Di ka dito bro!
Putik.
Uy!
Yes.
Tik na yan. Kol, mga may tubig kol.
Kol. May tubig, Kol. Wala.
Tayo ba? Meron may tubig kol.
Kol. Mayroon may tubig, Kol.
Suga ba yung tawhanan ni?
Tebe. Wow.
Uy bro, kumuha ng baril bro.
Wala. Putik. Eh.
Takbo bro! Takbo! Oh! Bart! Bart! Tara! Guys, patayin natin yung ilaw natin guys. Oh. Tik. Munti ka na tayo dun guys. Gumagana pa pala yung baril na nandun. Si Wing, asan na kaya si Wing guys? Tik, nagkahiwalay pa kami. Sana hindi tamaan yun. Wala kaming panglaban guys. Hindi naman in-expect yung pangyayari ito. Wala kaming dalang baril. Kutsilyo lang yung dala namin. Putik na yan. Hindi ko talaga inasahan itong pangyayaring to. Eh, kung wala lang sana ang baril yun, kaya pa namin yun. Si Wing. Asa na kaya si Wing? Uy! Guys, tara, tara, tara. May baril talaga guys. Tara, tara. Tara guys. Oh! Patayin muna natin yung camera natin guys. Para mahanap din natin si Wing. Ah.